Hello, mga bata! Ako pala si Teacher Catherine. Samahan niyo ako. Tuklasin natin ang pinanggalingan ng mga produkto at industriya sa ating rehiyon. Halika, mga bata, ilagay na muli ang ngiti sa inyong mga labi para sa panibagong leksyon sa Araling Panlipunan. Mga bata, bago tayo magsisimula sa ating bagong aralin, subukin muna nating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Para sa ating panuto, ayusin ang mga titik upang mabuo ang mga salitang mahalaga sa paksang aralin. Unang salita, P, A, Y, H, O. Anong salita ito? Ang wastong sagot ay hayop. Pangalawang salita, M, O, S, R, I, T, U. Anong salita ito? Ang wastong sagot ay turismo. Pangatlong salita, P, I, N, A, N, M, A. Anong salita ito? Ang wastong sagot ay pananim. Pang-apat na salita, O, K, T, D, U, R, O, P. Anong salita ito? Ang wastong sagot ay produkto.
Panglima na salita. I, D, N, U, S, A, Y, R, T, I. Anong salita ito? Ang wastong sagot ay industriya. Mahusay mga bata, dahil nasagot niyo ng tama ang mga tanong. Alam niyo ba mga bata, ang bawat lalawigan ng rehiyon ay sagana sa likas na yaman, kung saan dito nagmumula ang mga hilaw na sangkap na kakailanganin sa paggawa ng produkto. Ang mga produktong ito ay mahalaga sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Sa bahaging ito, malalaman mo kung saan nagmumula ang mga produkto ng iyong kinabibilangang lalawigan at ng iba pang bumubuo sa rehiyon ng Soccsksargen. Ating balikan ang nakaraang aralin. Unang tanong, mga bata, ano-ano ang ikinabubuhay ng karamihan sa mga nakatira sa lalawigan ng Cotabato? Ang wastong sagot ay pagsasaka. Pangalawang tanong, ito ang tanging lalawigan sa rehiyon na may malawak na kapatagan, mga kabundukan, at mayroon baybaying dagat. Ang wastong sagot ay Sultan Kudarat. Pangatlong tanong, ito ay lungsod na may malawak na baybaying dagat na pinagmumulan ng malaking supply ng isda sa rehiyon. Ang wastong sagot ay General Santos. Ngayon mga bata, ating tuklasin sa puntong ito at basahin ang sumusunod na teksto tungkol sa pinanggagalingan ng mga produkto at industriya sa kinabibilangang lalawigan at rehiyon. Ang rehiyon ng Soccsksargen ay binubuo ng iba't ibang industriya na siyang pinagmumulan ng mga produkto na mahalaga upang matugunan ang mga pangangailangan ng mamamayan at sa ikauunlad ng ekonomiya. Ang mga industriyang ito ay ang pang-agrikultura o pagtatanim at pagsasaka, paghahayupan, pagmimina, pangingisda, at turismo.
Bawat lalawigan at lungsod ay pinag-igting ang mga industriyang ito. Malaki ang kontribusyon ng industriya ng agrikultura sa South Cotabato, kung saan nangunguna ito sa produksyon ng pinya sa buong rehiyon. Maliban pa rito, mayroon ding mga pananim na kape at iba't ibang uri ng prutas at gulay. Hindi rin makakaila ang kasikatan ng industriya ng turismo sa lugar. Dinadayo ang Lake Holon ng munisipalidad ng T'boli at maging ang munisipalidad ng Lake Sebu, kung saan makikita ang Seven Falls, Zipline Adventure at ang paggawa ng telang tinalak. Sagana rin ang rehiyon sa tilapia, hipon at alimango na nakakatulong sa industriya ng pangingisda nito. Maliban pa rito, mayroon ding industriya ng pagmimina ang munisipalidad ng T'boli at Tampakan na pinagkukunan ng ginto, tanso at iba pang yamang mineral. Likas din ang mga niyog, mais, palay, kape, mangga at iba pang prutas at maging gulay sa Sarangani. Sa katunayan, nangunguna ito sa produksyon ng niyog sa buong rehiyon. Lahat ng mga produktong ito ay nagmumula sa industriya ng pangkagrikultura, habang sa pangingisda naman ay sagana ang lugar sa hito, bangos, tilapia at iba pang uri ng isda. Mayroon ding mga palakihan ng isda at pagsasakang pangtubig. Dahil sa puting baybayin, mapipinong pulbos ng buhangin at magandang tanawin ng dagat ng Gumasa Beach ng Glan ay marami ang pumupunta rito. Ganon din sa Tukang Marine Park ng Kiamba, kung saan makikita ang maraming coral reefs. Isa naman sa kinagigiliwan ng mga turista ay ang parang gliding sa Safi Ranch ng Maasim kung saan tanaw ang Sarangani Bay. Iilan lamang ito sa industriya ng turismo nito. Patuloy ang pangangat ng industriya ng pangingisda sa lungsod ng General Santos na kinikilala bilang tuna capital ng Pilipinas dahil sa napakasaganang tuna nito at iba pang uri ng isda. Nagiging pangunahing sangkap ito sa paggawa ng mga produktong pinoproseso. Mula sa industriyang agrikultura ay mayroon ding mga pananim na mais, niyog, palay, pinya at saging ang lungsod. Hindi naman magpapahuli ang Sultan Kudarat sa industriyang agrikultura, kung saan nangunguna ito sa produksyon ng kape.
Gaya ng ibang lalawigan at lungsod, mayroon ding pananim ng mais, palay, niyog, at iba pang uri ng gulay at prutas. Mayroon ding pagmimina ng ginto at tanso, partikular sa Isulan at Bagumbayan. Kabilang rin sa pinagkukunan ng mga produktong pangingisda ang mga munisipalidad ng Kalamansig, Palembang at Lebak. Industriyang agrikultural din ang isa sa mga pinagkukunan ng produkto ng Cotabato, gaya ng goma, saging, mangga, tubo, at palm oil. Karamihan sa mga kalabaw at baka ay galing sa Carmen at lungsod ng Kidapawan na malaking tulong sa industriya ng paghahayupan. Para sa ating pagsusulit, tukuyin kung anong industriya ang pinagmulan ng mga produkto sa mga sumusunod na pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa kahon. Isulat ang titik ng inyong sagot. A. Agrikultural. B. Panghahayupan. C. Pagmimina. D. Pangingisda. E. Turismo. Unang tanong, ang lungsod ng General Santos ay tanyag at sagana sa tuna at iba pang uri ng isda. Ang wastong sagot ay letrang D, pangingisda. Pangalawang tanong, kilala ang South Cotabato sa mga atraksyon gaya ng Lake Holon at Lake Sebu. Ang wastong sagot ay letrang E, turismo. Pangatlong tanong, Sultan Kudarat ang nangunguna sa produksyon ng kape, habang ang lalawigan ng Cotabato naman sa produksyon ng goma at saging. Ang wastong sagot ay letrang A, agricultural. Pang-apat na tanong, naging sentro sa produksyon ng tanso at ginto ang South Cotabato. Ilang bahagi rin ng Sultan Kudarat ay mayroon nito? Ang wastong sagot ay letrang C, pagmimina. Panglimang tanong, nagmumula sa lungsod ng Kidapawan at Carmen, Cotabato ang karamihan sa baka at kalabaw ng rehiyon.
Ang wastong sagot ay letrang B, paghahayupan. Panuto. Para sa huling gawain, punan ang mga patlang upang mabuo ang maikling talata tungkol sa industriyang nanggagaling sa kapaligirang ito. Piliin ang sagot sa loob ng kahon.
1 minute. T minus 50 seconds. T minus 40 seconds. T minus 30 seconds. T minus 20 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wastong sagot ay ang industriya ng agrikultura. Ang kapaligiran ay kabukiran. Malawak ang bukirin dito. Kung kaya't ang mga tao ay magsasaka. Sila ay nagtatanim ng mais at palay. Mula sa kanilang tanim, nagkaroon ng produktong bigas. Dahil sa mataba ang lupang sakahan, ang ibang tao sa lalawigan ay pagsasaka na rin ang kanilang gawain. Kaya halos lahat ng bukid ay tinatamnan ng mga pang-agrikultura. Hindi naglaon, maraming produkto ang naiangkat mula sa mga tinanim na mais at palay. Ang lumago, karamihan sa kinikita ng mga tao ay panggagalingan sa kabukiran ng lalawigan. Ang ekonomiya ng lalawigan ay nakasalalay dito, kung kaya't para sa lalawigan, ang industriyang ito ay naging pangunahing kabuhayan. Binabati ko kayo at matagumpay niyong natapos ang ating aralin para sa araw na ito. Sana marami kayong natutunan. Magkita-kita tayo muli sa susunod na leksyon. Ako, si Teacher Catherine. Hanggang sa muli!